Yun mga katuldok, may ano dito, may labuyo. So magpapakakak ako. Uh, titingnan natin kung lalapit yung labuyo na to. Tunog ng babaeng manok to. Yun mga katuldok, narinig nyo yung tilaok ng labuyo. Doon banda yan sa ano, sa sapa, sa taas ng sapa. Yan mga katuldok, doon banda yan oh. Videoan mo part. Doon banda yan mga katuldok, yan. Sa taas ng sapa. Asarin natin mga katuldok, magpapakakak lang ako. Tingnan natin kung lalapit talaga. Yan mga katuldok, dito lang siya. So maganda lagyan dito ng pangkate mga katuldok kasi meron dito ano, labuyo na lalaki. So sa sunod mga katuldok, yan, nagtitilaok. Sa sunod lalagyan ko dito ng ano, ng pangkate. Tingnan natin kung mahuli natin yung labuyo na yan. Sige. Ayan na mga katuldok, oh, malapit na siya oh. Siguro walang kasamang babae to. Naghahanap to ng babae. Kung sino available dyan, oh, meron naghanap dito. <laughs> Kaso labuyo. Tingnan natin, lalapit pa yan dito mga katuldok. Magpapakakak lang ako. Ito lang gamit ko pakakak ko. Kahoy lang yan. Yan, kahoy na biniak. Tsaka mayroon niyang dahon sa loob. Ayan. Dahon yan, dahon. Tapos ito kahoy na biniak. Pangit ang tunog. Tinitimpla din kasi yung tunog na ito para magtunog ano, manok na labuyo o manok na inahin. Ayun. Pero yung tilaok di natin kaya. <laughs> Di natin kaya yung tilaok mga katuldok. Hirap yung tilaok. Ang hirap ng tilaok. <laughs> Visit. Ibis na lumapit yung labuyo, tatakbo na siguro no? Yung tilaok na yung dinosaur. <laughs> Visit. Visit. <laughs> Woo, ta.